Hello mga mare! Ayan at samahan nyo naman kami kumuha ng aming paninda. Lunes na naman mga mare, kaya nga ito at back to business na naman tayo. Hindi nga kami nakapasok kanina mga mare, kaya nga hapon na ito nung kukuha kami ng aming paninda. Dadalhin pa nga sana namin yung scooter ni Brianna mga mare, kaso nga bigla na lang umambon. Kaya binalik na lang namin ito sa bahay para nga hindi na kami mahirapan. Bale dito nga sa bakanting lote ng lakefront namin aantayin yung order namin mga mare dahil pinapakisuyo ko nga lang ito. At nung wala pa nga yung inaantay namin mga mare, ayan nga at naupo muna kami dito sa may ilalim ng puno. Maambon kasi nito mga mare, kaya nga wala masyadong bata na naglalaro. At nung nainip nga si Brianna mga mare, ayan nga at naglakad-lakad na lang muna kami. Naghahanap nga siya ng kalaro niyan mga mare, pero wala ngang mga bata dahil umaambon nga kanina. Inaantay din pala namin yung papa niya niyan mga mare dahil dito na nga rin siya dadaan para sabay-sabay na kami umuwi. Pagkakuha nga namin ng item mga mare, ito nga at dumaan muna kami dito sa may prutasan. Matamis kasi yung nabili naming orange dito nung nakaraan mga mare, kaya nga ayan at bumili kami ulit. At dito na nga lang din namin inantay yung papa namin mga mare dahil nga wala pa rin siya. At nung makauwi na nga kami mga mare, agad ko na nga rin inayos itong pa-order natin. Bali itong order natin ngayon mga mare ay isa lang. Dalawa dapat yung order nito ni customer pero wala nga yung isa niya kaya nga hindi ko siya masiship. Chinat ko na rin naman si customer mga mare at inaantay ko na nga lang yung reply niya. Bound to Tarlac nga pala ito mga mare, kaya nga ayan at balutin na natin. Bago ko nga pala makalimutan mga mare, ay nilalagyan ko nga pala nitong tribo sticker. At nung okay na nga mga mare, ayan nga at binalot ko na siya sa JNT pouch at ilalagay ko na yung waybill. Yun lang for today's video. Sana nga i-like at share nyo na rin itong video namin. Thank you for watching. Babush!